Okay, so, isa. Okay, so 1 point na tayo. Ayan. Ay. Kung alam ko lang na pinapante to, dinala ko na yung panty ko.
Meron ba? May namamante ba?
Ayan, namamaril. Saan namamante?
Oo, pwede na.
Hindi, ala, eh, nalusong lang eh.
May nandadala dyan, may namamante.
Hindi, mas masarap pa ako yung namamaril. <laughs> Mas may thrill eh.
Doon ka pumesta ka ba sa kabila? Doon sa likod ng bahay na walang bubong.
Saan, boss?
Andun yung pinakalungkaw na. Wow, lalaki ng mga lumulutang ngayon doon.
Yan guys, oh. Yun tayo, yung place natin na yung site natin na pinamamarilan ngayon, nilusong niya. Bali namamaril siya sa namamante, kaya marami siyang nahuhuli. Oh, nakakaisa pa lang ako. Yan, mga idol, mga katiksay natin yan, mga idol. Yan. Yan yung diskarte, mga kadiskarte ng mga madidiskarteng Pilipino. Hindi uwi ng luhaan. Permis, may uwi na ulam. Yan.
Ayan. Ka-hunter natin yan, mga katiksay. By the way, shoutout nga pala sa mga sumusuporta sa channel ko. Ayan, sa mga hindi pa, mag-subscribe na kayo, share, comment. Pindot na rin notification bell para maging updated kayo sa susunod ko pang video mga idol. Sa Team Zombie, ayan, shoutout po mga idol. Salamat sa suporta ninyo. Ayan. Sa buong Team YouTuber Hunter, ayan, shoutout sa inyo lahat mga idol, mga diskarte, ayan. Dito tayo ngayon, kukuha tayo ng pang-ulam. Ayan. Ayan. Bali, may huli na rin si Kuyang, may pang-ulam na siya, hindi na siya basyo. Ayan. Nahuli sa pante. <laughs> Lusong, lusong. <laughs> Sumabit sa panty yung huli ko. Yan, mga idol, mga katiksay natin yan mga idol. Yan. Yan yung diskarte, mga kadiskarte ng mga madidiskarteng Pilipino. Hindi uwi ng luhaan. Permis, may uwi na ulam. Yan.
Ayan. Ka-hunter natin yan, mga katiksay. By the way, shoutout nga pala sa mga sumusuporta sa channel ko. Ayan, sa mga hindi pa, mag-subscribe na kayo, share, comment. Pindot na rin notification bell para maging updated kayo sa susunod ko pang video mga idol. Sa Team Zombie, ayan, shoutout po mga idol. Salamat sa suporta ninyo. Ayan. Sa buong Team YouTuber Hunter, ayan, shoutout sa inyo lahat mga idol, mga diskarte, ayan. Dito tayo ngayon, kukuha tayo ng pang-ulam. Ayan. Ayan. Bali, may huli na rin si Kuyang, may pang-ulam na siya. Tuloy ulit tayo guys, pang-apat na rin. Ayan guys, bali, ano, lilipat na ako ng pwesto mga diskarte. Bali, nabulabog na natin ito dahil ilang beses na akong lumusong mga kadiskarte. Kaya lilipat na ako. Bali, nakaapat naman ako rito mga idol. Di naman tayo nabasyo rito sa may place na to mga idol.
Pag madilim mga kadiskarte, di makita isda. Kaya ano, di ako makaputok. Marami kasi di makita sa scope dahil madilim. Balik si kuya, galing na kanina rito. Gamit niya may scope, kaya umuwi siya, tinanggal niya yung telescope niya para makahuli. Ayun, nakakadalawa na siya. Dalawang putok, dalawa agad. Ako, puro sipat lang, di makahuli, di makaputok, di makita sa ano, sa telescope yung mga isda dahil madilim. Ah, di makita. Ay. Hirap. Lumapit ka dahon. Ito yung maging palatandaan ko. Ayan. Tari. Guys, bali, andito yung mga isda, oh. Ayun, oh. Kaso di madalit, di makita. Madilim. Eh, parang halos nambabalagbag na lang tayo mga kadiskarte para mahuli. Bali kanina mga idol, ano, nasa taas tayo dito sa kabila. Oh, napakaraming tilapia. Problema mga idol, nasa dilim.
Pag sinaside ko na sa scope mga idol, di ko na ano, di ko makita isda mga kadiskarte. Bali ano, nakailang putok ako, di ko talaga matamaan. Babalagbag lang ako eh, di ko talaga matamaan mga kadiskarte. Ngayon, medyo ngayon, isip ko, lumipat ako dito sa ano, sa ilalim kasi sa ilalim yung mga tilapia mga idol. Ngayon kita-kita naman sila ngayon kasi nasa dilim ako, tapos nasa liwanag naman sila mga kadiskarte. Kaya ayun, nakakadali tayo kahit paano. Nakadali tayo mga kadiskarte. Yan. Apol, laki. Laki nito guys. Nakadali tayo. Okay. <laughs> Nakadali na naman tayo mga idol. Huli na naman. Okay, huli na naman tayo. <laughs> Sigurado mga kadiskarte, babalik at babalikan ko itong spot na ito mga idol. Guys, huli tayo. Bigla na naman huli natin. Ayan mga idol. Pero pa ang idol yung nahuli ko na hindi ko na videoan. Ayan, dalawa. Huli na naman. <laughs> Ano, lalaban pa. Ayan. Okay. <laughs> Daming tilapia dito mga kadiskarte sa may ano, sa drop. Na drop. Na trap ang mga tilapia rito mga kadiskarte sa drop. <laughs> Ay. Yeah, marami-rami na rito mga kadiskarte. May 2 kilo na siguro to. Mga idol, mga kadiskarte, dito natatapos ang aking pag-adventure. Ayan, mga fish hunting. Ayan. Ayan, naniksay tayo sa araw na to. Adventura. Siyempre sa Team Zombie. Ayan, shoutout sa inyong lahat. Ayan. Ayan, nakadami ko mga idol. Oh. <laughs> Bali, ngayon ako sa spot na to mga kadiskarte, ngayon ko lang napuntahan to. Kasi na biyahe ko, sinilip ko yung drop mga idol. Yung sa drop na to, na-trap ang mga tilapia. Ang dami nila mga kadiskarte. Ayan. Makakas nga lang, sa madilim mga idol, mga kadiskarte. Pag ni-spot ko na yung tilapia sa dilim, hindi ko nakikita dahil naka-scoop yung baril ko mga idol. Kaya, humanap ako ng pwesto. Nung napunta ako sa dilim, ayan, pwesto ko sa dilim, dito sa ilalim na to, kitang-kita ko naman yung mga tilapia, mga idol sa liwanag. Kaya, humuli tayo. Nagpala naman tayo mga kadiskarte, ang dami na to. <laughs> Paano? Mamaya bibilangan ko yung huli ko mga idol. Ayan. Shoutout ulit sa inyong lahat mga sumusuporta sa channel ko. Ayan, sa Bakal Boys, ayan, sa Traces Boy, ayan, shoutout po sa mga Party Jam, ayan, shoutout sa inyong lahat. Sa pamilya ko, Lahi ng Tarok, ayan, shoutout sa inyong lahat. Sa De La Cruz, ayan, shoutout po sa inyong lahat, mga kapamilya, ayan. Siyempre sa aking asawa, ayan, shoutout sa dalawa kong anak, ayan, shoutout sa inyo. Ayan. At saka sa may sa katoda ko, sa Premier Toda, ayan, shoutout sa inyo lahat, mga pare, ayan, mga toda, ayan, shoutout sa inyo lahat. Thank you pa sa pagsuporta sa channel ko, ayan. Mamaya bibilangan ko yung huli ko kung nakailan ako mga idol. Ayan guys, andito tayo sa may ito yung pinakailalim ng drop mga idol. Ito yung kalsada to. Dito na-trap yung mga tilapia. Ayun, oh, ang dami nila sa dulo. Ayan, pupusagan sila. Mga naglutang-lutang. Meron pa, yung isa. Ayan, dami dito. Mga natrap sila mga idol dito, kaya maraming natrap na tilapia. Walang agos. Ayan.
Ano, ayan ah. Pagkakit ko rin, bibilangan ko na yung huli ko mga kadiskarte. Ayan, mga idol, mga kadiskarte, nakauwi na ako. Ayan, tsura ko. Dito na tayo sa bahay. Ayan. Bye. Ito na, nakahuli ko mga kadiskarte. Ayan. Huli na naman tayo. Ayan mga kadiskarte, ayan. Bibilangin ko na yung huli ko kung nakailan ako. Ayan. Bilangin ko na mga kadiskarte yung huli ko kung ilan nakailan ako. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo.
Marami ka uli? Oh, lalaki no?
10. 11.
Saan mo binaril?
12. 13. 14. 15 piraso mga kadiskarte na nadala natin. Nakakuha tayo ng pangulam. 15 piraso, eh. Nakakuha na naman tayo ng pangulam.
I me sure.
Ano, dito na yung video ko mga idol. Ay, thank you sa support sa channel ko. Ano, next video na lang ulit. Bye bye.